Mamaw-mode nga itong si Jordan Poole laban sa team ng Brooklyn Nets at talagang parang all-star ang laruan niya this game. Well, sa pag-harap kasi ng Brooklyn Nets at pati na nga rin ng Wizards ay itong si Jordan Poole pati na rin si Cam Thomas ay masasabi nga natin talaga namang nagduelo. At sa laban nga ito ay nagtala si Jordan Poole ng 38 points, sama ng 8 assists at 7 rebound. At ang pinaka nakakahanga dito, mga idol, ay efficiency ni JP. Sobrang efficient nga siya, 62% sa field and 41% nga sa 3-pointers. And we can definitely say na Jordan Poole was being Jordan Poole laban sa team ng Brooklyn. At tingnan nga natin itong kanyang ginawa, mga idol, dito nga sa defenders niya. Well, ang unang bumantay nga sa kanya dito ay ang kilalang magaling na perimeter defender ng Nets na si DFS, Dorian Finney-Smith, pero blow by ang ginawa dito ni Jordan Poole. Easy layup nga ang nangyari dyan. And si Dennis Schroeder naman ang sumubok sa kanya. And I think kilala si Dennis Schroeder. Meron nga siyang reputasyon as a magaling na perimeter defender, pero hindi nga yan naapektuhan si Jordan Poole. Easy basket na naman yan. At hindi lamang isang beses, kung hindi dalawang beses niya ang naiskoran itong si Dennis Schroeder in the first quarter. Actually, great defense dito pero better offense para nga kay Jordan Poole. At sa second half naman ay pinatikim ni Jordan Poole si Cam Thomas ng kanyang little step back. Iwan nga, mga idol, wide open 3-pointer tuloy. Kahit naka-great contest pa yan, abay swak na swak yan para kay Jordan Poole. Tinitigan pa ang Nets bench. At pagdating naman dito, mga idol, this is a classic Jordan Poole isolation. And then straight to a pull-up. At then this game nga ay pumapasok ang kanyang jumper, tinitigan pa ang audience. At sa play ng mga ito ay binigyan nga ni Jordan Poole ng different look ang Brooklyn Nets defense. Nag-drive naman siya, mga idol, and a very tough up and under na layup ang kanyang ginawa kahit sumabay pa nga ang sentro nitong team ng Brooklyn. Next play naman natin, great split of the double team. Low dribble ang ginamit ni Jordan Poole and then mid-air switching hands, left hand layup. Walang nagawa, pinanood na lang siya ni Cam Thomas. At pagdating naman sa play na ito ay ginawan nga at niran ng play itong si JP para nga siya magkaroon ng easy basket at parang hindi niya nga naramdaman ang depensa ni Dennis Schroeder dyan. And then pagdating naman dito, si Schroeder na naman ang kanyang biniktima. Pero nang ma-switch na nga ang sentro sa kanya, abay parang casual na step back 3-pointer lang ang ginawa. Swak na naman for Jordan Poole. At nang ma-switch nga sa kanya itong si Cam Thomas, abay parang lumiwanag ang mata ni Jordan Poole at talaga nga namang tinirahan ng step back deep 3-pointer on his face, another 3-pointer for him. At dito naman ay Jordan Poole putting on the moves dito nga kay Cam Thomas. Iwan na naman sa kanya, mga idol, matapos ng kanyang snatch back dribble and then pull up. Pasok yan para nga dito kay JP. At kahit natalo nga sila this game ay natuwa pa rin ang mga Wizards fans sa naging performance ni Jordan Poole. Matagal na nga daw nilang hinihintay ito na mangyari muli. And finally ngayon ay parang nag-took off nga si Jordan Poole. A sign of good things to come nga daw.